Ngayong araw nga pala ay nag-pre-order ako ng Nintendo Switch two dito sa may datablitz S M Bacoor. Nag-announce na kasi yung datablitz sa official price ng Nintendo Switch nila. Sa iba kasi sobrang mahal, umabot ng thirty-nine K. Bali sa datablitz na yung pinakamurang nakita ko na konti lang yung patong nila. And kung sa online naman ako order sa kanila, kailangan na agad bayaran ng buo. Pero pag sa physical store kayo nag-order guys, five thousand lang yung ida-down nyo. And syempre kasama ko lang naman yung aking boss. Ayun. Buti nga napapayag ko to eh. <laughs> Ilang buwan ko na rin talaga kasi hinihintay yung Nintendo Switch guys. As in last year pa. Simula nung nagkaroon ng leaks ng Nintendo Switch, talagang inaantay ko na siya mga lods. And syempre, meron din kasi siyang Nintendo Switch. Kaya syempre, excited kami parehas. And dito nga guys, medyo may kahabaan yung pila kasi marami rin bumibili. Hindi naman sila nagpe-pre-order ng Nintendo Switch pero bumibili sila ng marami. Like mga controller or kung ano-ano man. Kaya medyo napatagal yung pagpila ko dito mga lods. Kinabahan pa nga ako nung una guys eh, kasi yung una ko napagtanungan, hindi daw sila na-inform na, na meron silang pre-order ng Nintendo Switch two. Buti na lang tinanong niya dito sa mga cashier kung merong Nintendo Switch two na pre-order. And sabi naman nila meron daw. Kaya ayun mga lods, save by the belt. Ayun. Nakahinga ng maluwag kasi ang haba ng minotor ko eh. Nagmotor lang kasi kami dito tapos walang pre-order. Buti na lang meron mga lods. And dito nga pala hindi nila alam kung magkano yung official price talaga. Pinakita ko lang sa kanila yung post ng datablitz kaya nalaman nila yung price. And ang sabi magkaka-discount pa daw to kapag cash mismo yung binayad nyo na pan down payment mga lods. Kaya buti na talaga cash lagi binabayad. Bali yung may Mario Kart bundle na nga pala yung pinre-order. Kaya kung magbalak din kayo mag-pre-order, sugod na sa malapit na datablitz.
Tinatabihan nyo ng pasyo yung motor ko. Porkat pasyo yung pangarap kong bilhin dapat na hindi ko binili eh. Talaga tinatabihan nyo ng pasyo, alam nyo ha. Alam mo ha.